Madalas ay mabuli si Yumi dahil sa kanyang katabaan. Tampulan siya ng tukso sa klase. Kung minsan nga ay ayaw na niyang pumasok sa eskwela. Kasalukuyan silang nakatira sa isang probinsya at araw-araw ay kinukulit niya ang kanyang mga magulang na kung maari ay bumalik na sila sa Maynila dahil nabuli lamang siya sa eskwela dito sa probinsya. Ngunit buo naman ang loob ng kanyang mga magulang na hindi na sila babalik sa Maynila. Sayang naman kasi ang malaking bahay ng lola ni Yumi, kung hindi sila titira dito ay mabubulok lamang ito. Kaya naman walang nagawa si Yumi kundi ang magtiis sa pambubuli ng kanyang mga kamag-aral at inilihim na lamang niya sa kanyang magulang ang kanyang nararanasan sa eskwela. Isang araw, nang pumasok siya sa eskwela ay nakita niya ang mga bully niyang kamag-aral sa tapat ng eskwelahan na tila ba inaabangan siya. Tiyak niyang bubugbugin na naman siya ng mga ito at kukunin ang baon niyang pera at pagkain. Unti-unti siyang napaatras. Ubos na ang lakas ng loob niya. Ayaw na niyang pumasok sa eskwelahan. Pero bago pa man siya makalayo, ay nakita siya ng isang kamag-aral niyang bully. Ayun si Yumi! Sigaw ng isa. Kaya naman kumaripas ng takbo si Yumi. Habulin natin, bilis! Sigaw ng isa pa. At habang tumatakbo si Yumi, ay hinabol siya ng apat niyang kaklase na mga bully. Takbo ng takbo si Yumi hanggang sa mapadpad siya sa isang kagubatan. Doon siya nagtago. Nagsipagsunura naman ang mga bully sa kanya. Ngunit dahil sa lawak ng kagubatan ay hindi na siya nakita ng mga ito. Nagtago siya sa malalaking halamanan at mga puno si Yumi at naiiyak na lamang siya hanggang sa maramdaman niyang mayroong papalapit sa kanya. Isang mabibigat na hakbang at laking gulat niya nang makita ang isang nakamaskot na oso na kulay brown. Para iyong malaking teddy bear na buhay na buhay sa kanyang paningin. Inilahad ng oso ang kanyang kamay at tinulungan si Yumi na makatayo. Wala kang dapat na ikatakot dahil hindi ka na nila masusundan, ang sabi ng nakamaskot na oso at niyakap niya si Yumi.
Magaan ang loob ni Yumi sa mascot. Pakiramdam niya, nakahanap siya ng totoong kaibigan. Kaya naman niyakap niya itong pabalik. Isinama nito si Yumi. Naglakad pa sila ng naglakad sa kagubatan hanggang sa marating nila ang isang malaking gate at kusa iyong nagbukas. Namangha si Yumi sa kanyang nakita. Isang napakagandang peryahan, punong-puno ng iba't ibang rides, carousel, space shuttle, roller coaster, Ferris wheel, horror train, Vikings at iba pa. Lahat ata ng rides ay nasakyan ni Yumi. Kasakasama niya ang maskot na iyon. Sa isang saglit ay napawi ang lungkot ni Yumi. Naging payapa ang kanyang pakiramdam at nawala ang takot niya. Sumasayaw pa ang maskot sa harapan niya at talagang tuwang-tuwa siya. Niyayakap siya nito. Hinahawakan ang dalawa niyang kamay at saka umikot ng mabilis ang maskot at para siyang lumilipad sa ere. Simula noon ay palaging pumupunta si Yumi sa peryahan at palagi niyang kalaro ang maskot na iyon. Binigyan pa siya nito ng kwintas na may pendant sa bituin. Isinuot iyon ni Yumi. Sinubukan naman ni Yumi na pumila sa Ferris wheel at napansin ni Yumi na ang mga nakapilang tao ay walang mga mukha at duguan ang mga ito. Sa takot niya ay kumaripas siya ng takbo. Bigla din nawala ang nakamaskot na oso. Iyak siya ng iyak hanggang sa maramdaman niyang may yumakap sa kanya at kinarga siya. Ang maskot na oso pala. Bigla din dumilim ang buong paligid sa peryahan at tumigil ang operasyon sa mga rides. Tahimik na ang buong paligid. Nawala din lahat ng mga tao. Ang masaya at maingay na paligid ay nabalot ng katahimikan. Paalam na, Yumi. Hindi ka na maaaring manatili pa dito. Masaya ako na nakasama kita. Maging matapang ka sa bawat hamon ng buhay sa iyo at palagi mong tatandaan na wala mang sinuman ang may karapatan mang api sa iyo. Mamuhay ka ng masaya at libutin mo ang buong mundo. Sana sa iyong paglalakbay sa mundong ito ay makita mo ang mga magagandang bagay sa mundo at palagi mong ibigin ang iyong kapwa katulad ng pag-ibig mo sa iyong sarili. At palagi mo ring tatandaan na kahit sino pang manakit sa iyo, huwag kang gaganti. Manatili kang mapagmahal, huwag mong hayaang madaig ang kabutihan ng iyong puso ng puot. Mahabang sabi ng maskot na oso. Naiiyak naman si Yumi dahil pakiramdam niya ay hindi na niya makikita pa ang maskot na kaibigan. Pinunasan ng oso ang luha niya at inihatid si Yumi ng oso sa labas ng gubat.
Hindi ka na dapat manatili sa lugar na iyon. Sana ay napasaya kita. Harapin mo ang realidad, Yumi, at huwag kang matakot. Masayang mamuhay sa ilusyon, pero mas masaya ang manatili sa realidad dahil ang katotohanan ay mas tiyak na magbibigay rin sa iyo ng tunay na kaligayahan dahil ang ilusyon ay parang alikabok na isang ihip lang ay naglalaho. Dagdag pa ng mascot. Sa murang edad ni Yumi ay hindi niya gaanong maintindihan ang matalinhagang salita ng mascot sa kanya. At kumaway-kaway ito sa kanya, tanda ng pagpapaalam. At bigla na lamang naglaho ang mascot. Hindi alam ni Yumi kung panaginip lang ba ang lahat, ang mascot at ang peryahan. Pero hinawakan niya ang kwintas na bigay ng mascot. Suot pa niya rin ito at nangangahulugan na totoo ang pangyayari. Araw-araw ay binabalikan ni Yumi ang peryahan sa gubat, pero wala na ito doon. Nanatili lang na alaala ang lahat ng iyon, pati ang napakabuting kaibigan na mascot sa perya. Lumipas ang maraming taon, habang naglilinis ng kwarto ni Yumi ang kanyang nanay, ay nakita nito ang kwintas na binigay ng mascot kay Yumi. Tinanong siya ng kanyang ina kung saan niya nakuha ang kwintas na iyon at ikinuwento lahat ni Yumi kung kanino galing ang kwintas, ang tungkol sa kaibigan na mascot at sa peryahan sa gubat. Nagtaka naman si Yumi nang mag-iiyak ang kanyang ina. At doon, nalaman ni Yumi ang maskot pala ay ang kanyang totoong ama. At ang kwintas ay binigay iyon ng kanyang ina sa kanyang ama noong magkasintahan pa lamang ang mga magulang niya. Nakilala daw ng kanyang ina ang kanyang ama sa isang peryahan. Maskot daw ang trabaho ng kanyang ama sa perya at madalas na pumunta doon sa peryahan ang ina ni Yumi, kasama ang mga pinsan nito at kakilala ng kanyang ama. Hanggang sa magbunga ang kanilang pagmamahalan at habang pinagbubuntis siya ng kanyang ina ay namatay ang kanyang ama nang masunog ang buong peryahan habang nagtatrabaho doon ang kanyang ama bilang maskot. At suot-suot daw noon ang kanyang ama ang kwintas na ibinigay ng kanyang ina. Nangilabot si Yumi sa kanyang nalaman, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa hiwaga na kanyang nararamdaman. Wala ring tigil ang pagpatak ng mga luha niya. Hindi niya akalain na iyon pala ang kanyang yumaong totoong ama, at ang kanyang kinilalang ama ay hindi niya pala totoong ama. Iyak nang iyak si Yumi. Naramdaman niya ang pagmamahal ng kanyang totoong ama at pinilit siya nitong pasayahin noong mga panahong malungkot siya at binubuli.
Pinaramdam ng kanyang ama na hindi siya nag-iisa, na pwede siyang maging masaya. Ginawa nito ang lahat para maging masaya siya. Para maramdaman niyang masaya ang childhood days at maging bata. Maikli man at hiram ang mga sandali na nakasama niya ito, ay mananatili iyon sa kanyang puso habang buhay. Pati na ang huling mensahe at payo ng kanyang ama para sa kanya. Mas lalo pang naiyak si Yumi nang pinakita ng kanyang ina ang larawan nila ng kanyang ama habang nakasuot ng mascot ang kanyang ama at kasama ang kanyang ina sa peryahan. At yun nga talaga ang mascot na nakilala niya. Sinunod niya ang bilin ng kanyang ama, ang maging matapang sa bawat hamon ng buhay, ang matutong pahalagahan at ipagtanggol ang sarili ng may tapang, ang mamuhay sa mundo ng masaya sa kabila ng pagsubok, at naunawaan na ni Yumi ang sinabi ng ama. Dahil doon, sa pambubuli sa kanya, ginusto niyang maglaho sa realidad at mamuhay na lang sa ilusyon, at ang ilusyon na iyon ay ang peryahan, kung saan nakalimot siya sa lahat ng sakit at pang-aapi. Maaaring masaya nga doon, pero tama ang ama, hindi iyon totoo, at matatagpuan niya ang tunay na kaligayahan sa pagharap sa realidad. Sa pagharap at pagtatagumpay sa bawat pagsubok at hamon sa buhay. Bumalik sina Yumi kung saan banda nakatayo noon ang peryahan sa may gubat, at nagsindi sila ng kandila para sa ama. Hanggang sa muli, aking ama, salamat sa lahat ng payo at pagpapasaya sa akin, kahit sa nakaw na sandali lamang. Sambit ni Yumi bago sila tuluyang umalis sa lugar. Okay, yun po yung ating uh, kwento na naibahagi ngayon. At uh, kung mayroon po kayong opinion sa nasabing kwento, please comment down below. At maraming maraming salamat po muli sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. Mega mega loud shoutout po sa lahat at mag-iingat po tayo palagi kung saan mang parte ng mundo tayo naroroon. Hanggang sa muli.